Eh, oh, na. Oh, what's cheese? Hello guys! Ayan guys. Dahil second day to Ramadan guys. So ayan. Ano kami? Dami na namin luto. Nagluto kami guys. Nagawa kami ng ano. Kainin at sa dadalhin sa labas. Diyos ko, wala na naman. Kahapon nasa labas kami. Daling araw na kami umuwi guys. Diyos ko, may pasok sa mga alaga ko. Pinuyat ako guys. Napuyat ako guys. Grabe. Puyat ako. Lansit ako. Pero, chokes lang. Talagang ganun eh. Ano nga, wala no, wala na eh. Tapos namin nito guys, magluluto kami ng sorba para pagkain ng mga amo. Ito ang ginawa namin today guys ay dadalhin ito sa labas. Sana naman kami ng labas. Dito naman kami sa kaibigan ng amo ko. Doon na naman kami. Ay nako. Ay nako. <laughs> Ay nako guys. Ay nako guys. Oh. Oh, hirap guys pagka Ramadan. O nakaka, hindi, ano, grabe kang piyat. May pasok pa nga yan guys, hapuyat pa ako. May pasok, ang oras na kami umuwi kagabi, kung dito sa amo ko. Kasi mga alaga ko, napuyat tuloy din. Pumasok pa rin, kahit puyat. Hmm, cheap. Open. What? Baba. Hmm. What is before the baby? Yeah, good. Yeah. Well, nako. Guys, guys. Baba. Ano? Okay, mapi ako eh. Bas madam. Saod. Ah, بس ما في وقت شوي. Also, now the so come time. So tayo hina. Come. Suri sa ate. Oh. Barbara.
Sakit sa kamay. Diyos ko po. Talaga mahirap mga muhan guys. So, mahirap pag nandito sa Middle East. Hindi mahirap yung trabaho dito guys na makatulong. Hindi nga, hindi madali. Madali ang trabaho namin. Kasi kapag lagi. Yes. Maaga kasi gumising. Kasi may pasok ng alaga ko. Kaya jibsahan bit. Huh? Ken babali. Jibsahan bit.
Tapos bukas guys, iba na naman ang gagawin. Luto ulit bukas. Hindi ko naman trabaho yung kusina guys. Eh, syempre, tutulungan ko lang ito kasama ko at saka natutulong ko yung alaga ko. Tsaka malalaki na pati mga alaga ko guys. Tsaka pinakain ko na yung mga alaga ko bago ako tumulong dito. Tsaka ano naman yung mga alaga ko, maglalaro lang naman yun guys. Hindi katulad noon guys na maliit pa yung, yung bunso guys na kung hindi talaga ako mapapakusina. Kasi alagain ko yung maliit. Pero ngayon pwede na ako sa kusina kasi malaki na siya. Nag-aaral na. So, tinutulungan ko ito kasama ko guys. Ang dami ko pang trabaho yun. Naglilinis ako sa ano, ano sa thirty-four baba.
Yan.
Sabi mo.
خلاص هذا ما في مشكلة.
Oh, tayo.
كراسي.
Lilinis nga pala ako dun sa taas guys kasi umalis yung amo ko lalaki. Oh, tapusin ko lang to. Kasi kaya na to nakasama ko kasi na natulungan ko na siya eh. Magluluto na lang siya ng ano, ng, ng ano, pagka, ihahain sa lamesa. Mamaya pa naman ang ano eh, kainan eh. So mahaba pa oras. Ito, itong ginawa namin guys, ito ay dadalhin sa lab-, sa labas. Punta kami dun sa kaibigan niya naman. Hindi ko alam sa kaibigan niya o sa nanay niya. Pero ang alam ko doon sa kaibigan niya niya guys kasi kahapon yung kaibigan niya naghatid ng pagkain dito. So kami naman ang maghahatid ulit. Kami na naman ang maghahatid ng pagkain. Kumbaga, give and take guys. Ganito dito guys eh. Pagka may naghahatid ng pagkain, maghahatid ka rin. Kumbaga give and take na ang nangyayari. So magi-give and take kami. Kasi kahapon siya ang nagbigay ng pagkain sa amin dito. Naghatid ng pagkain. So kami naman maghahatid ng pagkain sa kanya. Punta kami doon sa kanila. Kaya, kaya ganito. Nagluto kami. Tinulungan ko na itong kasama ko kasi para mabilis. Tapos ngayon, pupunta ako sa taas kasi maglilinis ako doon. Linisin ko yung kwarto ng amo ko. Ay, karban. Linisin ko yung kwarto ng amo ko guys. Ayan. So, tapos na ako. So, iwanan ko na siya dito guys. So, ako ay pupunta sa taas. Tapos, gigisingin ko pati yung mga alaga ko guys. Hindi pwedeng matulog ng mahaba-haba kasi may pasok. Baka hindi matulog mamayang gabi. Mapuyat. May pasok sila. So, kailangan ko gisingin yung mga alaga ko guys. So, ayan. So, ayan na guys yung gawa. Ayan, ito na yung nagawa guys. At saka ito yung ito guys. So, ayan. So, ayan na guys. Yan lang guys ang nagawa. Tapos ngayon magluluto na yung kasama ko para sa, sa pagkain ng mga amo at alaga ko. So, ito ay dadalhin namin sa labas. So, yan.
Okay, so, ako'y pupunta muna sa taas guys. Ako'y maglilinis ng kwarto ng amo ko. So, bye-bye na guys. Love you all.